Sir, magandang tanghali.
Maganda sa tanghali, sir.
<laughs> Sir, kasi yung Lalamove, nasiraan sa Angono. Eh, hindi niya ma-deliver dito yung package. Sabi ko ako na lang maghahatid kasi sabi ko taga-Tagpos naman ako. Ah, ang pangalan Sunny Ong. Sir, saan ang deliver ba niyan?
Dito siya oh, sa corporation sa Tagpos, Tagpos, Binangonan.
Oh, ayan, alam ko yan sir kasi taga dyan ako, Tagpos.
Oo.
Gayon mo sir, ilagay mo rito yung number niya para ako na maghahatid.
Eh,
Ihahatid muna kita sa shop. Ayan oh.
oh, zero nine one seven
Ano number? zero nine one seven five six eight.
five six eight
Tapos, ikaw naman number mo.
zero nine five three
Uh, anong pangalan mo sir?
Ruben.
Ruben?
Oh.
Number mo ay zero nine five three.
zero nine five three mm, two four seven seven six.
Tapos, two four seven seven six. Yan. Ihahatid muna kita sir sa shop. Pagkatapos, ihahatid ko yung package mo. Tapos babalitaan kita. Ano? Tapos sir, wag kang, wag mong masyadong didikit dito ah. Kasi kailangan to nakaunat. Papasok kasi yan sa ilalim pagka lumapit ka. Ha? Okay ka na sir?
Ah?
Ayan sir.
May dala siya.
Isampa mo na lang diyan.
May ano naman siya.
Ah.
Address.
Ah, ito yung i-deliver mo sana.
Yan, oo, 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 dito eh dadalhin. Oo.
Ah, ito, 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 alam ko to. Taga rito kasi ako eh.
Oo. Oo.
Tapos, ito yung number nung...
No, kino, yung pinikapan ko, huwag mo na siya tawagan, ito na lang.
Ah, galing pa, galing ka pang Quezon City.
Oo.
Filinvest.
Oo.
Transpan.
Ito na lang.
Okay.
Magkano, sir?
Ha?
Magkano?
Ano ko sir, hindi ako naniningil sir. Okay na yun. Ang mahalaga eh, maayos na yung motor mo.
Sige.
Malayo pa kasi pinanggalingan mo eh.
Oo.
Saan ka pa ba uuwi?
Sige.
Taga saan ka?
Ang sanggat pa ako eh.
Ha?
Angat.
Bulacan?
Oo, oh, bumibiyahe pa ako kaso.
Oh. Ito mo, layo mo pa. Ako na ang bahala rito sir.
Ah, sige, sir.
Eh, ang mahalaga, magawa yung motor mo kasi hindi ka makakauwi ng Bulacan. Ang layo mo, nandito ka pa lang sa Binangonan eh.
Oo nga eh. <laughs> Sige, sir, ha. Salamat ha.
Sige, eh, balitaan kita pagka na-deliver na.
Ah.
Ano eh?
Sige, sige, sir.
Balitaan kita ha.
Sir, magandang tanghali. <laughs> Sir, kasi yung Lalamove, nasiraan sa Angono. Eh, hindi niya ma-deliver dito yung package. Sabi ko ako na lang maghahatid kasi sabi ko taga-Tagpos naman ako. Ah, ang pangalan Sunny Ong. Ah, Sunny Ong po kasi yung magdi-deliver sana rito nasa Angono. Sabi ko taga-Tagpos lang ako. Ako na magdi-deliver. Eh, nasiraan kasi siya yung Lalamove ng motor.
May re-receive po ba dyan?
Ah, basta dalhin ko lang daw dito sabi nung ano, nung Lalamove.
Doon ka sa kabila. Noy, record mo to, Noy. Receive mo, Noy. Kuhaan mo na. I D ka.
Eh, hinatid ko sa ano, sa shop. Sabi ko idaan ko na lang dito. Hindi niya hindi kasi siya makakarating. Hingin ko na lang daw yung pinagbigyan kasi nandun siya sa Angono, hindi niya ma-deliver eh. Nagtutulak ng motor. Sabi ko taga-Tagpos lang ako, ako na maghahatid ka ako. Ah, S G Leonardo. Okay na po sir. Salamat po sir.
Hello?
Sir, kayo yung sa Lalamove yung kanina?
Ah, sir.
Sir, na-deliver ko na. Naibigay ko na kay security guard Leonardo.
Ah, sige sir, ah, salamat talaga ah. Kung di dahil sa'yo, eh, laki pala lang ang gagastusin ko rito sa motor ko.
Okay, sige sir.
Magpalit ako ng stator.
Ah, ah, stator ang sira?
Oo.
Ah, kaya walang kuryente.
Oo.
Ay, aabutin ka, aabutin ka nga ng siyam-siyam dyan kasi eh, stator ang sira eh.
Nasunog yata.
Buti na lang, eh, kinuha ko na yung package mo para mai-deliver na.
Oo nga. Ito na lang, oo. Ikaw nakadaan sa akin. Salamat talaga marami, sir, ha.
Oo.
Merry Christmas na lang.
Sige sir.
<laughs>
Sige sir, wala nga naman po.